Hi guys, welcome to my vlog. At ngayong araw na to ay pupunta kami sa Pinsal Falls. Kasama ko si Kumander.
Agin-iisem lang ata, guys. Kumilaw ata no duduwa kami. Takbong pogi lang met ako, nerbiyoso ni kwa, ni Babik nga dragon.
So ayun nga, nakarating na kami dito sa Pinsal Falls.
Nice.
Tingnan nyo yung view. Napakaganda at sariwang hangin.
Dito mo lang matatagpuan sa Santa Maria, Ilocos Sur, tong Pinsal Falls. Maganda dito, lalo na pag may kasama mo yung mga pamilya mo o mga kaibigan mo. Mas masaya pag may jowa kayo. Pero kung wala, maglolo na lang kayo.